Matapos ang maraming buwan ng alitan at pagsubok sa kanilang relasyon, nagdesisyon si Kathryn Bernardo na tuluyang tapusin ang lahat. Isa sa mga naging problema nila ay ang pagiging lulong ni Daniel Padilla sa sugal. Sa kabila ng kanyang pagmamahal kay Daniel, hindi na kinaya ni Kathryn na panoorin itong unti-unting nawawasak dahil sa bisyo. Alam niyang hindi na ito ang dating Daniel na minahal niya. Dumating ang araw na kinailangan na ni Kathryn na humarap kay Daniel upang pag-usapan ang natitirang pera nito, pera na pinag-ipunan nilang dalawa noon, ngunit ngayon ay halos ubos na dahil sa walang tigil na pagsusugal ni Daniel. Si Daniel, na dati responsable sa mga desisyon, ay tila nawalan na ng kontrol sa kanyang buhay. Ang dating masayahin at puno ng pangarap na si Daniel ay ngayon nalulunod sa bisyo ng sugal, dahilan upang maubos ang kanilang pinaghirapan. Daniel, kailangan na nating pag-usapan to, sabi ni Kathryn ng seryoso habang kaharap si Daniel. Inuubos mo ang pera sa walang kwentang bagay. Hindi na pwedeng ganito. Nakayuko si Daniel, hindi makatingin ng diretso kay Kathryn. Alam niyang totoo ang sinasabi ng dating kasintahan, ngunit sa kabila nito, tila hindi niya magawang isuko ang kanyang bisyo. Kath, alam kong nagkamali ako, pero kaya ko pang gawin itong tama, pagsusumamo ni Daniel. Bigyan mo lang ako ng konting panahon. Aayusin ko rin lahat. Ngunit si Kathryn, napagod na sa paulit-ulit na pangako, ay nagdesisyon na gawin ang nararapat. Hindi na, Daniel. Kailangan kong protektahan ang natitira pang pera. Hindi ko na kayang panoorin kang sirain ang sarili mo. Alam ni Kathryn na ang natitirang pera ay hindi na pwedeng mauwi sa wala. Kailangan niya itong kuhanin upang hindi na ito masayang sa pagsusugal. Ito ang kanilang ipon, ang ipon na pinlano nilang gamitin para sa kanilang kinabukasan. Hindi mo naiintindihan, Kath, sagot ni Daniel, bahagyang umiiyak. Ito lang ang paraan ko para makalimot sa sakit. Pero hindi ibig sabihin na iniintindi ko lang ang sugal. Kaya ko pang bumawi, ngunit para kay Kathryn, sapat na ang nakita niya. Sa loob ng ilang buwan, naging saksi siya sa unti-unting pagguho ng kinabukasan nila dahil sa bisyo ni Daniel. Hindi na niya kayang ipagkatiwala ang natitira nilang pera. Mahal kita, Daniel, sabi ni Kathryn habang lumuluha. Pero hindi na kita pwedeng hintayin habang winawasak mo ang sarili mo. Kukunin ko na ang pera para hindi ka na tuluyang malugmok. Ang mga salitang iyon ay parang isang malamig na sampal kay Daniel. Alam niyang tama si Kathryn, ngunit hindi niya inasahang darating ang araw na aagawin nito ang kontrol sa kanilang pera. Hindi mo pwedeng gawin to, Kath, mariing sabi ni Daniel. Pera ko rin yan. Hindi mo ako pwedeng basta iwan at kunin ang lahat. Sa kabila ng galit sa boses ni Daniel, nanatiling matatag si Kathryn.
Alam niyang tama ang kanyang ginagawa, kahit pa masakit para sa kanilang dalawa. Daniel, ito na lang ang paraan para matulungan ka, malumanay na sabi ni Kathryn. Kapag nawala na lahat ng pera, hindi mo na ako masisisi. Hindi kita hahayaang tuluyang masira dahil sa sugal. Ang mga mata ni Daniel ay namula sa galit at lungkot. Hindi niya matanggap na ang babae na minahal niya ay ngayon siya ring kumuha sa natitirang bahagi ng kanyang buhay ang kanilang pera. Hindi mo ba ako kayang bigyan ng isa pang pagkakataon, Kath? Tanong ni Daniel, halos pabulong na. Maaayos ko pa to, basta't bigyan mo lang ako ng oras. Matagal na kitang binibigyan ng oras, Daniel, tugon ni Kathryn na puno ng pangunawa ngunit may halong sakit. Pero hindi na kita kayang panoorin na magpakalunod sa ganitong klaseng buhay. Si Daniel ay tila nawalan ng lakas. Ang mga pangako niya kay Kathryn na magbabago siya ay tila hindi na sapat. Sa kabila ng kanyang mga pagmamakaawa, alam niyang nawalan na siya ng tiwala mula sa babae. Kath, pakiusap, huwag mo akong iwan, sabay subo ni Daniel habang pinipigilang umiyak. Ito na lang ang natitira sa akin. K.